Good afternoon, mga kadyang. Have a nice day. Welcome to my YouTube channel. Ayan, mga kadyang, samahan nyo naman ako. At pupunta naman tayo ng main junk shop. At meron tayong kukunin doon. Kukuha na naman tayo ng sako. At magdadala tayo ng mahiwagang kalakal. <laughs> Mahiwagang kalakal. <laughs> Ang pinakang mahal na kalakal. Ayan, mga kadyang. Samahan niyo ako. So, bibinta na rin natin to. Ang pinakamahal na kalakal. Alam niyo na yan kung ano yun. Hulaan niyo muna. <laughs> Ayan. Mga kadyang, samahan niyo kami. Kasama ko yung aking anak. Magro-road na naman kami. Road test. <laughs> Road test. Ayan. Ayan. Let's go. Samahan niyo kami, mga kadyang. Mga kadyang, punta kami ng main junk shop, mga kadyang. Samahan niyo kami. Maganda panahon. Araw. Araw. Mga kadyang, tayo ng gate. Gate O. Gate. Mga ano dito. Mga banderitas. Banderitas, mga kadyang. Mga banderitas.
Tapos na yung pista dito. May banderitas pa. Baka mahulog na bubo. Hindi na pala yun. Wala na, kinuha na yung kamansi dito. Kinuha na, hinarvest na. Bininta na siguro. Kamansi. Wala na rin yung talong. Hinarvest na rin yung mga talong dyan, boy. Oh. Nakita natin yung talong, wala na. Natumba ang mga ibang klase. Lakas kaya yung irigasyon dito, no? Lakas yung irigasyon. Wala rin.
Doon dapat tayo sa may ano, bagong daan.
Yung bagong daan.
Doon sa may daan, mag-vlog na ako nature. Mas malawak doon kaysa dito. Aaran tayo sa daan.
Kumuha tayo dito.
Di mamaya pagbalik. Pagbalik.
Ay, daming kamatis. Yung boy, oh, daming kamatis.
Pagbalik.
Pagbalik na lang, no?
Oo, pagbalik.
Ay, daming kamatis.
Doon. Ano yan?
Ano yan? Pakwan ata yan.
Hindi.
Pakwan.
Hindi.
Ano? Patola? Hindi na.
Yata.
Hindi yung patola kasi nasa lupa eh.
Di naman sila nagtatanim dito ng prutas.
Dami ng kamote. Bilis ng dami ng kamote nila, no? Ayun. Ay, mga talong. Buo lang.
Uy! <laughs> Kalimutan na. Kambing, kambing, kambing. Ano kaya yan, no? Bahay ba yun? Ano lang ito? Boy. Isang bahay. Isang bahay. Ano? Oh, ganda. Uy, mga tagak. Ano tagak? Mga tagak. Talabong, tawag sa amin ng buhay, talabong. Ano kaya dyan? Kaya. Liliit mo yung mga bahay dyan po eh. Kita mo po. Yung mga liliit ang mga bahay. Liliit lang ano? Parang mas malaki na parehas lang. Parehas lang ano?
Malaki ate.
Parehas. Malaki, malaki.
Malaki.
Parang ano lang ano, mga 20, 25 square meter.
Ah. Yung dalawa naman yata kwarto niya.
So,
Eh no, malaki oh.
double na yan, double yan. Double. Next tayo. Oh, ayun, ano, parang
Oh, may kambing oh. May motor dito. May motor.
ayun, oh, ayan pa siya.
May motor.
Oh, mga kanya, mga kambing.
Nakaakyat.
Ayun pa isa.
Nakaakyat.
Ayun, dalawa, nakaakyat sa taas.
<laughs> Paano nakaakyat yan?
Ang galing niyang umakyat, sabi niyang mga kambing, galing umakyat. Yan, ang tawag pala nito boy, bakawan. Bakawan yan. Yung sa malapit sa dagat, sa mga gilid ng dagat. Yan ang tinatanim.
Dami yung ano, kalabo. Daming kalabo, yun, oh.
Oo.
Kumakain ng kuto ng ano yan, kalabaw. Kuto ng kalabaw. Tibay talaga yung ano na yan, bakawan. Tibay talaga sa hangin yan. Hindi na mo, hindi na buwal, nabuwal.
Oo.
Oo. Diba, may hangin din dito nung nakaraang bagyo. Hindi siya ano, hindi man lang nagalaw. Tibay, tibay ang puno. Uy, ano boy? Checkpoint boy, oh. Uy, may checkpoint.
Hindi naman yan. Kapag may polis dyan,
Tayo mga kadyang, highway na tayo. Tayo sa highway mga kadyang. Highway. Alias Pogi! Kunin mo na, kuha na si Alias Pogi, kamay! Oh! Kaway!
dadaan.
Oh, kaway! Pakawayan mo yung boy. Pakaway. <laughs> Mga tropa. Oh, mga tropa. Tropang Bordagol. Tropang Bordagol. Saan kayo punta? Saan kayo punta? <laughs> Shout out sa mga HRM boys. Ano, HRM boys, oh, truck ko. Tropa boy, truck boy. Yan, yan. Yan.
Diyan na. Eh, hindi ba ako makababa?
Diyan mo lang. Oh. Mga kadyang, nandito tayo sa main junk shop. Ayan, mga busing, mga tropa. Ayan. Punta sa highway. Ito, puno na. Puno na yung mga ano natin. Mga hauling na sibak na ano, plastic.
Mga kadyang, nasa taas ng ano, ng truck oh. Nagkakarga ng mga plastic.
Tumigil ka dyan.
Tumigil ka, nandiyan ka pala. Akala ko kung sino yung nakaupo dyan. Akala ko kung sinong doon. Ano ba yung binabaklas mo dyan? Ha?
Ano ka?
Kalakal. Grabe na talaga, tindi ah. Dito mo na talaga binaklas yan ah.
Dito lang talaga
Ay siya, natanso yan ah. Oh. Ayan, si tropa. Kaway, kaway, tropa. Kaway.
Ay!
Kaway, oh, yan, mga tropa natin.
Huwag pangutot.
Oh. <laughs> Dito muna ako, dali muna ako, boy. Akin na, dadalhin ko muna to. Ito yung tunay, oh. Oh, ito yung tunay. Oh.
Kunti lang naman yan.
Ano konti? Eh, tunay ito, ito tunay. <laughs> Ay, mga tropa natin mga kadyang. Ayan. Eh, puno na mga karton. Ah, ang dami mga ano dito. Tambak na si Busing.
Boss.
Tambak na. Oh, ito pala. Oh, ito pala si ano.
Ah.
Boss. Si Boss.
Diba?
Ayan. Good afternoon, madam. Meron akong dalang gold plated. Gold plated lang ha. <laughs> Ayan. Ang mga karga ni karton oh, puno na. Deliver. Nandito tayo sa main junk shop. Aming boss, oh, yan yan. Oh, kumakain oh, mga tropa oh. Ang aming mga tropa oh, kumakain. Ayan. Ayan. Magpapatimbang muna tayo ng gold plated. <laughs> Gold plated. Timbangin muna to. Para makita kung ilang kilo na yan.
Aba na kailangan tayo mga sako. Meron tayo dyan.
Sako nga, kukunin ko kaya pumunta ako dito, sako.
Jumbo.
Hindi, mga ano, panglata bote, pambuti.
Ang lato bote.
Oh. Wala.
Order tayo dyan sa rice mill. <laughs>
Wala yan. Woo!
Point 2.
2.2.
2.2.
2.2. Wala tayong sako mga katyang. Wala tayong sako, pambuti, saka mga panglata. Meron tayo dun, ano na, konti na lang yun. Kaya pumunta tayo dito para kumuha tayo ng sako. Sinama na natin yung gold-plated natin. <laughs> Gold-plated. Yeah. So, yung runner ko, nandun nakaupo. Ayan.
Wala nang tambak nitong plastic si Bossing, naubos na. Hinakot na doon, nandun na sa truck. Ayan, nandun sa kabila yung mga tambak. Dami. Plastic, mga yero, alambre. Yan. Ito mga bote naman. Mga bote. Ay, meron dito sako. Makakakuha tayo ng sako. Ito. Pipiliin natin. Ito kaya, ano kaya ito? Dito. Ito, hindi. Ito. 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 Daming jumbo. Pag hindi ako pag naghahanap ako ng jumbo, wala. Ngayon, dami naman. Hindi ko na kailangan. Marami na tayong jumbo doon, mga kadyang. Dinala na tayo ng mga tropa ng jumbo. Kaya hindi tayo dadala ng jumbo. Kailangan natin sakong pambuti saka panglata, pambubog. Yan. Yan. Kuha muna tayo. Let's go. Kuha tayo ng sako. Ayan, oh. Punong-puno na mga kadyang. Punong-puno na plastic. Ayan. Isang forward na truck. Ito tayo sa highway. So, mga tropa din, nilalagyan na ng trapal yung karton. Baka mabasa, abutin ng ulan. Yan. Merong trapal.
Kaya ano, bakal, bakal.
Kaway, alias mo kay kaway!
Hey! Geng, geng!
<laughs> Ano ba yung ilalagay mo dyan? Baka
Nilagyan ko ng ano, water para lumamig yung makina.
overheat, overheat. Water. Ah, okay. Tama yun, tama yun.
Masyado mainit eh.
Oo. Dapat painumin mo rin palagi para malamig palagi ang ulo. <laughs> Ay, mga tropa natin. Nagde-deliver ng karton. Ayan, dito tayo sa main junction. Ayan, mga tropa. Kaway, kaway tropa. Kaya pang...
Kaya buhay, kuha na buhay.
Tindahan ng mga e-bike din. Ito yung tindahan ng mga e-bike.
Ayan. Sige.
Nagre-repair din kayo dito, boss? Boss, nagre-repair din kayo dyan? Kahit anong e-bike pwede. Nagre-repair pala dito. Ano mo, boy? Boy?
Hmm.
Para makalawid, mga kadyang. Maraming sasakyan.
Sige.
Sinernera na, sinernera. Sinernera ng konti.
Sige.
Pauwi na tayo mga kadyang. Tapos na tayo makakuha ng meron na tayong dalang sako. Naibenta na natin yung ating gold plated. Gold plated. Bakaw. Laki yung bakaw. Sabi doon, oh. Daming kambing dito. May kambing, oh. May kambing mo yung isang bumaba na. Para mo
Ayan.
Ayan, ayan, ayan. Ang ganda, oh, toro.
Ayan, babae.
Torillo, torillo. Yan, toro yan.
Ayan, babae.
Uy, lalaki yun.
Ay, lalaki.
Oh, dami kami. Sarap kaldereta, kambing, kinilaw, nakabing. Sarap.
Pwede tayo dito mag-ano ng vlog.
Ah.
Nature.
Oh.
Dito. Maluwag dito. Ah. Ikaw mag-ano.
Patuloy pa tayo muna niya. Talabo. Talabo. Kumakain ng kuto yung buboy, yung talabo. Kumakain ng kuto. Ito, nagano naman, nagtubo naman yung mga tawa-tawa, boy.
Oh.
Dami na naman dyan.
Dito, mayroon dito, madami dyan. Dito. Di ba tayo nakaano dito eh?
Oo. Umulan kasi, yan, tubo na naman sila. Yan, tingnan mo, tigas na, oh. Tigas na yung saging, boy. Tingnan mo, boy, tigas na tigas na, oh.
Yan.
Yan, oh, mga hinog na, lagay mo, boy. Pakita mo, boy. Ayan, oh, titigas na mga kadyan, oh, sapaw. Oh.
Naulan na banda dun.
Sapaw, sapaw.
Wala namang kumukuha niya.
Kuhanan niya, meron kaya.
Hindi ako, walang magnakaw dito eh.
Uy, boy, may mga ano, itim na ano, ibon.
Ano yan?
Ay, mga itim na ibon na yun. Tingnan mo, boy, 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 boy,
Hindi, ano yan? Tawag dun. Yung kulay-pula yung mata.
Yan, baka, oh. Baka, oh.
Magla-live ka ba?
Oh. Yung mataas yung binigay sa amin ni Tony na yun eh. Yung bansa ba yan? Puramente. Yung mataas. Okay.
Baka daanan ko. Baka daanan ko. Baka daanan. Taas ng ano dito.
Hindi. Kasi.
Ang ganda ng kanyang. Ganda ng puno ng akasya. Ganda ng sarap. Bili na kayong gulay dito mga kadyang. Ang daming talbos. Talbos ng kamote. Okay, nakita mo yung patula buboy sa kabila. Ayan ang mga kamatis. Eh. Dami bunga.
Bakit kakaiba yung bunga?
Ganun talaga yung kamatis.
Ano kaya yun? Yung nakanet.
Eh?
Ayun.
Ano yung mukhang ampalaya yun? Ampalaya.
Malaya.
Puro ampalaya. Sarap ng simoy ng hangin talaga sa mga maraming puno. Ano, presko. Malamig ang simoy ng hangin. Traktor. Traktor.
Wala lang ilaw dito.
Meron, no?
Hindi, parting sa gitna doon, wala.
Wala.
Dilim talaga doon.
Ano ba yun?
Sige, diretso lang.
Kumapit ka?
Hmm.
Anong oras na?
23. 23.
3 na?
2:15. 23.
Akala ko 3. Oo,
Alright.
Thank you for watching mga kajunk. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kajunk. God bless. Bye-bye.